Did he at all consult you with respect to the all-out war against the N P A?
Sobra yung ano eh, mukhang uh, misnomer yung all-out war eh. Ang tinatarget lang ng armed forces, eh, yung mga armadong N P A lang naman eh. Hindi naman lahat eh.
Okay.
Oo. Eh kasi sabi, ang paliwanag ko doon sa media nung ako inimbita ni Secretary Abella sa Malacanang, alam niyo, yung all-out war, kung all-out war ang pag-usapan natin na sundin natin yung all-out war ng, ng, ng ibang mga nakaraang gira sa ibang lugar, ang all-out war eh, pati mga sibilyan na suporta, ano yan, kuha yan. Lahat ng mga tanim, sunog yan. Lahat ng uh, granary, sunog yan. Animals, patay nila lahat yan. That's all-out war.
Oh.
We are not going to do that.
Oh, eh bakit sinabi yung all-out war?
All-out war against the, the, um, um, the armed component lang, armed component.
Against the armed portion. That means about, about four thousand people. What does all-out war mean in terms of logistics?
Ang ibig sabihin niyan, lahat ng effort ng, ng mga ano, ng mga commands sa, sa baba, battalion, brigade, sa mga division, eh, makapo, ipopokus nila doon sa sa armado.
How, what is your total personnel complement sa armed forces ho?
Kasama na yung, uh, ang, ang army lang ha, kasi army lang ang ano, hindi na kasama yung Air Force sa Navy dahil nasa dagat, saka sa ano yan, kampo lang eh.
Oh, oh, okay, army lang. Oh. Oh. Ah.
eighty thousand.
eighty thousand.
Oo.
Ilan ang N P A?
three seven or four thousand
three thousand or four thousand. So there are twenty army people to one guerrilla.
to one guerrilla.
Okay. Hindi ba tama na yon?
Yeah, of course.
Alright. Eh, eh bakit ang tagal, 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 hindi pa sila nasusugpo?
Totoo yan. Ako ay naiinip na rin eh. Hindi pa ako.
Ano ba ang ginagawa nating mali?
Hindi, ganito, ganito kasi, Winnie, ano. Ito mga kalaban natin, hindi naman natin kilala lahat na ito, may, may papangalan mo, ikaw, si Juan Pedro, ikaw, N P A ka.
Akala ko meron kayong listahan, yung mga order of battle.
Yung mga leaders lang. Mga leaders lang, mga leaders lang ng mga, mga N P A.
Leaders lang. You mean to say you don't have a list of three thousand seven hundred names?
No, we do not. We do not.
Hindi ba yung mga armadong N P A, sir? Eh, ando dun usually sila sa bundok. They don't, they don't stay in the...
No, they do not stay in the mountains.
Ano? Ah, really? I am uh, miss...
They just hide their uh, uh, firearms somewhere and then they just group, tapos attack din, hide na naman.
Mabago na process yan, no? Kasi marami tayong social justice and um, issues sa Pilipinas.
Gusto ni President Duterte na yung hukbo eh magpa-participate rin sa kontra-droga.
Sa drug. Oh.
O, ano ang sabi niyo dyan?
Ito ang sitwasyon sa <clears throat> fight on the drug.
Okay.
Nung bago kami pumasok, nung pagpasok pa lang namin sa, sa, sa gobyerno, ang utos ni Presidente sa akin eh, suportahan ninyo yung P N P at saka P D E A against the drug war.
Mm-mm.
Sabi ko, oh, yes sir, yes sir, suportahan namin.
Yes, sir.
Yun ang ginagawa namin. So, ang, ito ang role ng, ng, ng armed forces.
Ano ang, pero ano ang,
Saka lang kami papasok kung kailangan ng P N P noon at saka P D E A ng tulong. Support lang yan. Hindi sila frontline na mag-aaresto or uh, patutok-tok ng bahay para mag, ano, magtatanong. Hindi, hindi nila gawain yon. Wa, uh, parang additional troops to fight yung mga ano lang.
so you're telling us that the army will not be strained, its capabilities will not be strained if it is going to participate in the war against drugs, and that the army will not allow itself to be used.
Yes. To be used. Oh.
And you are assuring the people na walang mga rogue soldiers at saka rogue kung ano-ano dyan.
I am. Yeah.
Ang lakas ng loob nyo, ha?
Yeah.
Okay. <laughs>
Because they will be answerable to the command, to the to the commanders and to me, and to the president <laughs> eventually.
Okay. Oh.
<laughs>
<laughs> Yeah, of course. Ang mga kongresista na ngayon ay nagko-comment na puro na lang war against everything si Duterte. Anong say niyo dyan? War against drugs, war against Abu Sayyaf, war against Maute, war against against N P A.
N P A.
<laughs>
Well, siguro dahil nga nakikita niya yung yung uh, threat sa ating national security, especially drugs, saka, saka yung mga terorismo.
ah, ah.
Kasi kung pababayaan natin na magkaugat yung ISIS dyan sa Mindanao, malaking problema yon. Napakalaking problema.
Sa ngayon, ano ang status ng ISIS sa Mindanao?
So, ang, ang, ang connection nila dyan ay they are already, nag-uusap na sila na ito ang gagawin nilang uh, parang kung mawalan sila ng base doon sa Middle East, probable dito sa Pilipinas, sa Southern Philippines.
Ng base sa base sa, sa Middle East, dito sa Pilipinas. Hindi ba kayo nababahala with this?
Ah, we are. I am. The President is. I am.
Oh,
Oh. Kasi itong mga ISIS na ito, dahil Pilipino, yung kung maging ISIS talaga sila, <clears throat> they are Filipinos, they can go around the country, they can create mayhem anywhere.